Yan. Hapon na. Magandang araw po sa lahat. At napakaulan po sa aming lugar ngayon. Kaya masyadong malamig. Yan. Ay, yung mga chicken natin. Chicken! Dali na kayo. Bumalik na kayo dito. Oh, nandiyan na naman kayo. Ha? Kanina inubos niyo yung niyog na ano, ha? Ayun, dito na naman kayo. Ito ang preparation ko na pagkain sa ano, native na baboy. Kaso iba yung kumakain, iba yung itsura. Kala ko ba baboy, manok na. Oh, bakit kulang kayo? Saan yung iba? Oh. Ano kay pirmi trabaho nato ba? Unsaon nato pagkagod ani? Ano niyo naman? Ito po yung lalaki. Ayan. Ang lalaki. Amo gining usog. Ano, usog gani ini usog.
Ito pa isa. Lalaki. Tawagin natin Usog. Yan. Doon ko ba saan yung iba? Labas kayo, labas. Nako. Nahihirapan ako sa kalisod. Pinapawisan ata ako ng maraming singot kahit ano. Yung girl. Yan. Alis! Alis, alis. 2, 4, 6. Oh, ba't kulang to? Saan yung iba? Yung ibang ano, hindi makalapit kasi inaaway nito. Ang tatapang naman ito, oh, ano naman, matapang to. Wow, palaging, oh. Yan po, pag dito po tayo sa bukid, masarap mamuhay ng simple. Walang ano, malayo sa problema. Kaso lang pag yung nag-isa ka lang, wala kang libangan. Naalala mo pa rin yung mga problema na nasa ano, nasa ibaba ng bundok. Kaya pag ano, may hayop tayo, yun ang magbibigay sa atin ng ano, kasiyahan. Kasi sa tuwing kasama natin yung ating ano, mga alaga, ay kahit papaano ay nawawala yung ano natin, lungkot. Lalo lalo pag maamo yung ano, mga ating alaga. Oh, wala nang laman yan. Wa day sud. Ano ka mo ngaon? Ha? Labas. Go out. Paano sa gawas na sa kamo kay magatrabaho da ako. Malapit nang dumilim.
O ikaw, bakit andyan ka, ha? Kaya pala, busog na busog ka na pala eh. Parang bula na yung ano mo. O, sige na, sige na, na. Alis na, alis na. Wala naman. Nakaway, makipintasan ni Don. Wa tay matigom na ni nga kuan ba, purbida ni. Oh, yung sulod pa gyud yung tiguang na. Kay ulaw. Tigulang na ka ay nagsulod niya. Kay pasagda. Yan. Naku, tapos ko na yung half na ano, niyog, oh. Wala man ako makita na ano. Ba. Da. Yudulo. Huwag mo naman akong taihan dyan, ha. Baho naman ang ano nyo, dumi nyo. Pag tinaihan mo ako, na. Di pa kayo busog. Oh. Uubusin nyo siguro yung ano, ah. Ayun pa yung isa na ano, manok. Yan. Di makalapit kasi ano, nagagalit ito, nandito ito, nagagalit ito.
Bilisan, paspas sila mayo. Unsa man mo eh. Parang bola na yung ano mo. Ikaw, ganun din. O, ba't ayaw mo bang umalis? Busog naman kayo. Ayan. Ayan. Ganyan.